Good day, mga pamangkin. I'm so excited para i-share sa inyo na open na or bukas na ang isa sa mga attraction dito sa Naujan Plaza, sa bayan ng Naujan, Oriental Mindoro. Ito yung Kids Park. Ito yung may iba't ibang play area dito. Kagaya nito. Meron dito tinatawag na monkey bar at meron dito ang maliliit na seesaw din. Ito kagaya nito. Yung parang spring na yun, seesaw nga, pang maliliit na bata. Meron ditong little pony style na seesaw. Siyempre, meron ditong mataas na slide. Ito yan, no? Yan, akyat ka doon. Siyempre, mga bata, akyat doon. And then, dito yung mahabang slide. Yan, no? Yan, kita nyo yan. And then, meron ditong parang wall climbing. Ito. Parang wall climbing. And siyempre, meron ditong lubid na pwedeng umakyat ang mga bata sa pampalakas din ng mga braso tsaka ng katawan ng bata. Ito, may wall climbing dito. Then, ito yung parang hanging bridge style nila na akyatan nila papunta sa kabilang slide sa may parang curl tube na slide. Nandito ang labas, siyempre. At siyempre, meron dito mga seesaw na traditional style, kagaya nito. Ayan, mga traditional style na seesaw. Of course, hindi natin po pwedeng sakyan kasi pang maliliit na bata lang. Siyempre, mga parents, kung gusto nyo pasyalan yung mga anak na hindi nyo kailangang gumastos ng malaki, meron ditong free na kids park para sa mga batang Naujeño or kahit hindi Naujeños. Basta taga malapit na bayan dyan, gustong pumunta dito sa Naujan. Matatagpuan na ito sa Naujan Plaza. Ito, meron ditong ano, anong tawag ito? Parang, what do you call that? Parang carousel na manual, siyempre. Ayan, meron dito. At dito may mga wall climbing din dito na, ito medyo mas malaki. Ito pang wall climbing. At meron din ang tawag dito, kuya, parang military style ng, ano to eh, yung pag-climb ng stairs eh, ito. Anyway, hanggang doon. Tapos may mataas na wall climbing dito. And ito yung maliit na slide, medyo maliit na slide, single slide. At syempre, yan yung mataas na, ayan. And then, meron pa rin dito mga, yan, may mga pailan-ilan din dito, ano, parang bar na pwede mag-exercise ng mga bata or mga young adult, pwede rin. Pero ang main attraction talaga dito is pang bata, kagaya nga nitong nasa likod na makikita nito. So, yan. So mga parents, katulad ko, ano pang hinihintay nyo, ipasyal nyo na ito dito. Siyempre ito ay project to, inihatid to sa atin ng pamahalaan ng Naujan or Naujan Municipality sa pangunguna ni Mayor Teves, siyempre, at saka ni Vice Mayor Dan Melgar. At siyempre, ang Kids Park ito, isa sa mga project or sa pagpapaganda ng ating mayor na si Henry Joel Teves kasama si Vice Mayor Dan Melgar, at saka siyempre mga konsehal ng Sangguniang Bayan. Inihatid sa atin to ng ating LGU ng Naujan. Kaya enjoy nyo mga parents, pag-enjoy nyo mga anak nyo dito. Libre to.